Hello, kumusta po mga kaibigan? Samahan niyo ako muli sa aking paglalakbay. Andito tayo ngayon mga Lodi ko sa Pamplona, CAMARINES SUR. Diretso ng Libmanan hanggang Sipocot. Ito mga Lods yung tuwid na daan. <laughs> Straight na daan talaga ito mga Lods hanggang doon sa Sipocot kasi talagang napakaganda nito. Talagang dito, unli piga kayo rito mga Lods. Ubusan ng bilis. Maiinganyo kayo rito mga Lods na magmabilis dahil napakaganda ng daan. Malawak siya kasi ginawa na rin yung shoulder niya kaya talagang maluwag. Tapos straight pa. Kaya talagang hanggat kaya nyo, talagang magmamabilis kayo. Pero syempre, ingat pa rin kasi baka mamaya may biglang tumawid. Yan ang iniingatan natin mga kaibigan, mga Lodi ko. Tapos sa may Libmanan eh may mga nakaparada pang mga truck doon, malalaking truck, doon sila nagpapahinga. Kaya talagang ingat talaga. Tsaka alisto pa rin tayo rito mga Lods kahit na maluwag tapos maganda yung daan, kailangan alisto pa rin. Tsaka ingat talaga. At isa pa pala mga Lodi ko eh, yung iba may mga parte rito na hindi pa nagagawa yung shoulder. Kaya ayan, two-way pa rin sa lubungan mga Lods. Pero ganun pa man, napaka-straight ng daan na ito mga Lods. Kaya talagang hanggat kaya nyo, eh, kaya nyo ibigay yung bilis ng motor nyo, sasakyan. Basta mag-iingat pa rin talaga. Kaya halina, samahan nyo po ako sa pwedeng mag top speed na kalsada. Sa unli piga nitong kalsada ng CAMARINES SUR mga Lods. Basta ingat pa rin. Okay po, let's go. Madadaanan nyo tong kalsada na to mga Lods pag galing kayong Maynila. Halimbawa, uwi kayo ng Visayas, Mindanao, Albay, Sorsogon, Masbate. Madadaanan nyo to mga Lods. Pag nandito na kayo, talagang hatawan na yung mga sasakyan dito mga Lods kasi napaka-straight nga ng daan na to. May enjoy nyo pa yung magandang view. Tapos dito sa may bandang Libmanan, andito yung mga stopover ng mga bus na pabiyahe ng Maynila, galing Visayas, Mindanao, Bicol. Kaya dito sila huminto. May mga kainan dito sila.
Maraming maraming salamat mga Lodi ko sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Huwag natin kakalimutan na magdasal bago bumiyahe. Na alalahanin din natin na may nag-aantay sa atin sa ating pag-uwi, ang ating minamahal na pamilya. Yan mga Lods, enjoy lang natin, damahin yung simoy ng hangin ng probinsya. Mag-enjoy sa bawat daanan natin ng magandang mga tanawin. Yan lang po mga Lods, basta ingat lang po talaga at mag-enjoy sa ating mga biyahe. At samantalahin na natin hanggat kaya pa nating mag-rides. Mag-rides tayo para ma-enjoy natin ang ating sarili, ang ating buhay. Kasi pag tumanda na tayo, wala na. Hanggang alaala na lang natin to lahat mga Lodi ko. Eh ako pa naman malapit na tumanda. <laughs> Kaya ako ay nagra-rides na para hindi lang lahat maging alaala. Makapunta sa mga lugar na nais kong puntahan, kung saan yung kakayanin abutan, kung saan abutin, na kayang abutin. Nakikiusap ako sa inyo, sana po tulungan niyo po ako sa aking channel na sana paki-subscribe po, paki-like and share po. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, ang aking pong channel, sana tulungan niyo po ako para po naman kumita ako. <laughs> Salamat po Panginoon sa laging ligtas na biyahe, sa walang aberya na biyahe, sa lahat po ng gabay nyo. Salamat po. Okay po mga Lodi, maraming salamat po sa pagsama, sa panonood po sa aking paglalakbay dito po sa CAMARINES SUR. Naway lagi po kayong manood sa aking mga gagawin po pong mga content. God bless po sa inyong lahat. Ingatan po kayo palagi ng Panginoong Diyos. Salamat po muli. Drive safe, ride safe po mga kaibigan ko, mga Lodi ko. God bless po.